Iwan mo na dito yung laruan mo. Ay, si Kisa na lang ang maglalaro niyan. Isyang, ayaw mo man lang ipahiram kay Kisang ang damot mo. Damot yarn. Ayaw ipahiram kay Kisang yung kanyang snake. Tig-isa sila niyan ni Siopaw. Kasi pinag-aawayan nila lagi ang mga laruan. Nung binilhan ng tig-isa, isang kulay naman ngayon ang pinag-aawayan. Yan yun. Kulay dilaw. Anong meron dyan sa kulay dilaw na snake, ha? Bebe! Bebe! Na madungis. Yan na lang ang bukod tanging laruan na hindi mo na sisira. Ayaw nang maglaro ni Kisame tuloy. Yan. Parang mga baby din ang mga aso, guys. Kung saan abutin ng antok sa kalalaro. Tumba. Parang si Choco, oh. <laughs> Nagulat pa siya. <laughs> Nakita ko siya. Ano ginagawa mo dyan? Natutulog ka dyan? Oh, walang pansinan. Inaantok eh. Chuking. Antok? Itlipi ang bebe? Uy, itlipi ang bebe. Oh. <laughs> Hindi na niya kinaya yung antok niya. Ayan, naalimpungatan na tuloy. Oops, inantok. <laughs> Bebe! Chuking! Mamaya may putok-putok, kaya dapat matulog ka. Mamaya hindi ka na naman makakatulog. Oh, sinamahan pa siya ni Itim. Yan. Magkasundo sila ni Itim, guys, kahit na ganyan si Itim. Hindi niya pinapatulan si Choco, kahit ang kulit-kulit niyan. Tim Tim, huwag kang magulo dyan ha, tulog si ate. Diba? Parang baby din yung mga yan. Pag napabayaan mo, tumba sa saang sulok, sa mga sulok-sulok. Di ba ganon yung mga isang taon o kaya 2 taon na mga bata? Pag napabayaan mo naglalaro sa crib, maya-maya pagtingin mo tumba na, tulog na. <laughs> Pau. Nagising na siya sa kanyang mahimbing na pagtulog. Diyan ka lang, upo ka lang dyan ha. Upo ka lang. Hindi na siya lumalabas, guys. Yun ang kagandahan. Hanggang dito lang talaga siya. Yan. Sumisilip siya dyan, pero hanggang dun lang. Huwag lalabas ha. Magugutom ka sa baba. Sabi niya paulit-ulit. <laughs> Pau Pau. Pau Pau.
Si Pau Pau. Ano naman? Kasunod ka na naman, Choco. Uwiwi na. Hindi yung kung saan-saan ka nagwiwiwi. Yan guys, kapag nasanay sila kung saan sila iihi, doon at doon din sila iihi. Yun nga lang, pag may makulit, tapos inhit, minsan, napapaihi sila sa isang lugar. Kung saan-saan dyan. Kasi nga, pasaway. Hindi ka pa umihi. Ihi na doon sa labas. Tagtago ka na dyan sa ilalim ng mesa. Huwag kang ihi dito ah. Madalas lang naman umihi dito sa loob ay si Haba. Ang spoiled brat na si Haba. Lahat dyan, si Punggok, si Clover, dyan sila umiihi sa pads na yan. Ay, sa tray na yan. Ito lang si Itim ang hindi kasi nga hindi siya kasya dyan. Iniwan ikaw ni Siopaw, Choco? Oy, pumasok sa ilalim si Siopaw. Iniwan ang bebe Choco. Alam mo ba kung bakit? Hindi niya tinatantanan yung bagong repair ko na scratch post. Ayan, oh. Yan. Huwag mong sisirain yan. Hindi na nga natin yan ginagalaw para hindi mo makita dyan sa sulok eh. Ano? Pati ba naman yun sisirain mo? Kulit oh. Kasi guys, kaya siya nandyan dahil nandyan din si... Ay, wala si Kisame. <laughs> Lumabas na pala. Ayan. Tatabunan kita dyan. Sige, dyan ka na. Para hindi ka na makapanglikot dito. Huwag mong sirain yung mga wire niyan, ha? Ayan. Kapapalit ko lang ng yarn. Pero ayan, sira na ulit. Dahil sa Sa makulit na yan, oh. Nagtatago sa ilalim. <laughs> Sige, dyan ka lang para hindi ka lumabas doon sa may labahan. Hayaan mo lang siya dyan, is Choco. Hindi ka naman cat para mag-scratch. Kasi pala, umalis na dyan si Kisame. Ayan na si Kisame, oh. Sa kanyang favorite spot. Isyang! Isyang! <laughs> Anong iniisip ng Isyang? Isyang! Kisyang-siyang yarn. Anong iniisip niyan? Kala ko nandun ka pa sa ilalim, eh. Aawayin ka na naman ni Siopaw. Andyan ka na pala. Isyang-siyang cutie-cutie pa rin yan. 5 years old na yan, guys. Samantalang itong si Siopaw ay 7 years old. Ayan, nakaabang na naman si Choco. Inggit na naman siya dahil nasa ilalim si Siopaw. Hayaan mo siya doon. Hayaan mo siya doon. Pusa siya eh. Kaya mahilig siya sa mga sulok-sulok. Hindi talaga siya papayag. Gusto niya siya rin. Pusa ka ba? Oh, kinakalmot ka ni Choco. Ay, ni Siopaw. Huwag ka pupunta doon, kinakalmot ka eh. Ayan oh. <laughs> Sige, huwag kang lumabas dyan, Siopaw. Ano nangyari? Hmm? Anong nangyari? Nga. Nasabit na yung kuko mo sa balahibo mo. Oh. Papagroom na nga kita. Marami kasing ginagawa si mama, hindi kita maipagroom yung kuko mo. Sumasabit na dyan sa balahibo mo. Lumitaw na ang salbahe. Ang poging-poging si Siopaw. Yay! Lumabas na si Siopaw sa lungga. Papaw. Anong meron sa ilalim? Happy ka? Happy ka sa ilalim? Ha? Happy ka doon? <laughs> Ito naman si Choco. Pag kinakausap ko si Choco, talaga naman. Oh, maghahanap na naman siya ng ilalim dyan. Di ka kakasya na dyan. Huwag mag-aaway ha. Laro lang.
Si Itim walang pake. Basta siya ay natutulog. Isyang! Si Choco guys ay 7 months na. 7 months na mula nung siya ay inampon namin. Naghahanap na naman siya ng kakalikutin. Kaya yung mga kawad ng kuryente ay mga naka-off yan kasi mahirap na. Nakita niya yung laruan. Hindi ka kasya dyan sa basket. Binasag mo na yung side table natin eh. Kaya wala nang salamin. Sobra yan. Si Haba at saka si Siopaw guys ay maraming gamit na sinira dito sa amin. Electric fan, mga tinumba lahat. Kaya pag may alaga talaga, ganun. Baba dyan. Ikakalat mo na naman yung mga laruan nyo. Choco. Ayan na yung mga bola, oh. Nahanap na ni Mama sa ilalim. Kumpleto na yan. Kulang na lang ng isa. Kasi yung isa nakalabas siguro, hindi ko na mahanap. Laro na. Laro na ikaw. Salbahe talaga to. Inaaway mo na naman si Kisame. Ano ba naman yan, Siopaw? Ayan, nagagalit tuloy si Choco. Tamo, kinakagat niya yung paa. Salbahe talaga. Choco! Ay, Siopaw! Choco, huwag maingay. Siopaw, yun ba ang pinakalaro mo? Ang awayin, kagatin si Kisame? Grabe talaga to si Siopaw, oh. Ba't ka ganyan? Tahimik na naman tuloy si Kisang. Napakabait pa naman yan. Nakataos na naman lahat ng ears. Oh, talaga ikaw, Siopaw, oh. Siopaw, maldito ka. 7 months ka pa lang, ang laki-laki mo na, oh. Ba't ka ganyan? Walang tigil ang paglaki mo. Si Pau Pau, ba't ganyan yan? Napakasungit mo. Ah, napakasungit niyan. Napakasungit.
Si Isang, oh, napakabait. Isang, mabait talaga to si Isang. Wala tong nasira nung araw, kahit nung kitty pa.